Medyo hindi talaga ako sure kung magye-yes siya sa akin, ang pag-amin ni Edgar Allan Guzman tungkol sa pagpo-propose niya kay Shaira Diaz. Knows nyo ba na pwedeng-pwede raw tanggihan ng Kapuso actress TV host si Edgar Allan dahil talagang hindi pa raw ready ang dalaga na i-level up ang kanilang relasyon? Ayon sa award-winning actor, nilakasan na lamang niya ang kanyang loob na yayaing magpakasal ang longtime girlfriend kahit alam niyang may posibilidad itong sumagot ng no. "Medyo hindi talaga ako sure kung magye-yes siya sa akin. Kasi noong time na yun, hindi pa talaga siya totally ready," sabi ni Edgar Allan sa nakaraang episode ng Fast Talk with Boy Abunda. "So, there's a possibility that she could have said not yet?" ang sundot na tanong sa kanya ni Tito Boy. Tugon ni Edgar Allan, "Yes, but naniniwala ako sa pag-ibig niya sa akin. Naniniwala ako sa pagmamahal niya. Na hindi siya magno-no sa akin. Hindi niya gagawin sa akin yon kasi mahal niya ako eh." Kinumpirma naman ni Shaira na nagtanong-tanong ang binata sa mga kaibigan niya kaya alam ni Edgar Allan na talagang hindi pa siya handang pumasok sa next level ng kanilang relasyon dahil marami pa siyang gustong gawin sa buhay. Pero sinecure ni Edgar, in-assure niya na willing to wait siya kahit gaano pa yan katagal. "Hindi niya ako pipilitin. Hindi niya ako mamadaliin. Willing to wait siya," paniniyak pa ng Unang Hirit host. Nauna rito, inamin din ni Edgar Allan na hirap na hirap siya sa pagtitiis at pagkukontrol sa sarili na hindi makipag-sex kay Shaira hangga't hindi pa sila kasal. Ayon kay Edgar Allan, hindi biro ang naging desisyon nila ng kanyang girlfriend na magtatalik lamang sila pagkatapos ng kanilang wedding at kapag tinanggap na nila ang basbas mula sa simbahan. "First 2 years namin umiiyak ako sa kanya, kasi ang hirap. To be honest, ang hirap. Noong time na iyon parang hindi ko na kaya. Kasi syempre diba, ang pag-amin ni Edgar Allan. Sabi ko talaga sa kanya, 'Baba,' tawag niya kay Shaira, 'hindi ko na kaya," dugtong pang pahayag ng aktor. "Pero noong may sinabi siya sa akin na kung mahal mo talaga ako, hihintayin mo ako, doon ako tinamaan. Iyon ang lagi kong sinasabi sa sarili ko kapag ka nakakaramdam ako ng ganito," ang pagbabahagi pa ng Kapuso Star. Aniya pa, "Sabi ko nga noong nag-announce kami sa engagement namin, I respect Shaira a lot, kung alam lang nila."